Sa kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ni Jesucristo, binibinyagan kita sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Itinuro ni Jesucristo na sino man ang makikinig sa kanyang mga salita at magsisisi at mabibinyagan, siya rin ang maliligtas.
Nephi, may mga pagtatalo sa mga tao. Sa anong pangalan tatawagin ang simbahan?
Aming Ama sa Langit, dumudulog kami sa inyo ng may pag-aayuno at panalangin. Sa pangalan ni Jesucristo, hinihiling namin sa inyo na ipakita ang inyong kalooban para sa simbahang ito.
Ano ang nais ninyong ibigay ko sa inyo?
Panginoon, nais naming sabihin ninyo ang pangalan kung paano namin tatawagin ang simbahang ito, sapagkat may mga pagtatalo sa mga tao hinggil sa bagay na ito.
Bakit kinakailangang bumulong-bulong ang mga tao at magtalo dahil dito? Hindi ba nila nabasa ang mga banal na kasulatan na nagsasabing inyong taglayin ang pangalan ni Kristo, na aking pangalan? Sapagkat sa pangalang ito kayo tatawagin sa huling araw. At sino man na magtataglay ng aking pangalan at magtitiis hanggang wakas, siya rin ay maliligtas sa huling araw. Kaya nga anuman ang inyong gagawin, gawin ninyo ito sa aking pangalan. Tatawagin ninyo ang simbahan sa aking pangalan. Mananawagan sa Ama ng kanyang pagpalain ng simbahan alang-alang sa akin. Paanong sa akin ito kung hindi tinatawag sa aking pangalan? Kung ang simbahan ay tinatawag sa pangalan ni Moises, yun ay simbahan ni Moises. O kung tatawagin sa pangalan ng isang tao, yun ay simbahan ng isang tao.
Ngunit kung tinatawag sa aking pangalan, kung gayon ito ay aking simbahan, kung mangyayari na ito ay nakatayo sa aking ebanghelyo. At kung ang simbahan ay nakatayo sa aking ebanghelyo, sakalang ipakikita ng Ama ang kanyang mga gawain dito. Naibigay ko na sa inyo ang aking ebanghelyo, na pumarito ako sa daigdig upang gawin ang kalooban ng aking Ama. Sapagkat isinugo ako ng aking Ama upang ako'y ipako sa krus. Ako'y naipako upang mahikayat ang lahat ng mga taong lumapit sa akin. At tulad ng pagtaas sa akin ng mga tao, gayon din ang mga tao ay ibabangon ng aking Ama upang tumayo sa harapan ko at hatulan sa kanilang mga gawa, kung ang mga yaon ay mabuti o masama. Sa dahilang ito ako ay ipinako. Kaya nga sa kapangyarihan ng Ama ay hihikayatin ko ang lahat ng tao sa akin upang sila'y mahatulan sa kanilang mga gawa. At sino man na magsisisi at mabibinyagan sa aking pangalan ay mapupuspos. At kung siya ay magtitiis hanggang wakas, siya ay pawawalang sala ko sa aking Ama sa araw na yaon, kung kailan ako tatayo upang hatulan ang sanlibutan. Walang maruming bagay ang makapapasok sa kanyang kaharian, ni sa kanyang kapahingahan maliban sa nahugasan ng kanilang kasuotan ng aking dugo. Dahil sa kanilang pananampalataya at sa pagsisisi ng lahat ng kanilang mga kasalanan at sa kanilang katapatan hanggang wakas. Ngayon ito ang kautusan. Magsisi. Lahat kayong mga nasa dulo ng mundo, lumapit sa akin at magpabinyag sa aking pangalan, upang kayo ay pabanalin sa pagtanggap sa Espiritu Santo, tumayong walang bahid-dungis sa aking harapan sa huling araw. Ito ang aking ebanghelyo. At alam ninyo ang kinakailangang gawin sa aking simbahan, sapagkat ang mga nakita ninyong ginawa ko ay siya rin ninyong gagawin. Kung gagawin ninyo mga ito, pinagpala kayo. Dadakilain kayo sa huling araw. Isulat ang inyong mga nakita at narinig, maliban sa ipinagbabawal. Mula sa mga naisulat at isusulat pa ay hahatulan ng mga taong ito, sapagkat sa mga yaon ang kanilang mga gawa ay ipahahayag sa mga tao. At kayo ay magiging mga hukom ng mga taong ito, alinsunod sa kahatulan na aking ibibigay sa inyo na magiging makatarungan. Kung gayon maging anong uri ng mga tao ba nararapat kayo? Katotohanang sinasabi ko sa inyo, maging katulad ko.
Ako'y patutungo sa Ama. At sinasabi ko sa inyo, anumang bagay ang hihingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ipagkakaloob sa inyo. Kaya nga humingi, at kayo'y makatatanggap. Kumatok at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat siya na humihingi ay tumatanggap, at siya na kumakatok ay pagbubuksan. Pumasok kayo sa makipot na pasukan, sapagkat makipot ang pasukan at makitid ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang makasusumpong nito. Ngunit malapad ang pasukan at malawak ang daan patungo sa kamatayan, at marami ang naglalakbay roon hanggang sumapit ang gabi at walang taong makagagawa.